Ligaw na dahon ng ampalaya. Uy. Nagwi-wiggle-wiggle. Ay quality ito. Kita nyo ga iyan. Quality to check. Oh. Grabe na ito. Yan, nangunguha ng ampalayang ligaw. <laughs> Ho?
Kalalambor.
Ho? <laughs> Yan, because it's Friday, it's Munggo Day. Lagyan natin ng pata. Yan. Yan. Yan o. Wow! Ang Munggo Day. Lagyan natin tubig at kulang na. Ya giliw, naghihimay na. Add lang tayo ng konting water, sobrang lapot. Lalagyan na natin itong pampa-healthy. Ligaw na dahon ng ampalaya. Oh, bango. Sarap nito, giliw. Quality ito. Sarap! Ya giliw, kita niyo ba iyan? Ang ating munggo. It's Friday munggo. Oh, sarap. Tapos mayroong ampalayang ligaw bago may munggo, bago may pata. Ay, talaga naman, mga giliw. Ay, quality ito. Kita nyo ga iyan. Quality to check. Oh. Grabe na ito.
Sarap. Yan, okay na ito mga giliw. Luto na. Atin ang titimusan ito. Ay. Wow. Yan na nga po mga giliw. Goods na goods ito. Uy. Nagwi-wiggle-wiggle. Kain mga giliw.